Ah. <laughs> Buo na gyud hapit mga kabro. Ngis na kita kay gutom. Baka gutom kayo. Dito daghan kay mga bulak mga bro oh. At bang sa kuan mga amigo nako. Yan. Magpaluto ng snack mga bro kasi gutom.
Unsa na ito yung tawag nimo ganina, day?
Yes. Kung pa na.
Oh.
May tinuhog nga saging bro. Okay bro.
Dire saging dire. Palit og saging. Alima ko lang.
Ano?
Video.
Ito tinuhog nga saging bro. Dito sa kan.
Ah, vlog.
Yan.
Vlog man good.
May, may mga kan.
Na ano ba anak dire ron?
Hi. Sige.
Sige na, okay ra, okay ra, walang Christmas kasi
Singaran. Bukid ang bukid.
walang walang mga bisita dito.
Bundok nito eh.
<laughs> Sige mga kabro, magpaluto na ko mga kabro.
Unsa man siya busy? Mas itaw ano po
Hi.
Makita ko?
Ah.
Oo.
Kuan, Tats Tatsuki Agravante.
Unsa tawag sa YouTube ko?
Unsay pangalan?
Tatsuki T T A
Sir?
Pagkaman.
Ay, lang.
T A T G
Ikaw, ikaw na lang po.
T A Agravante.
Pinabuang man si.
T A
Subscribe mo, hoy. Subscribe mo.
T A
T Tatsuki T A T G K A
T A.
Agravante dayon.
Di ba? Di ba?
O nakakita mo tong kanang kanang Jumpers Sniper mo tong bata.
No, Angel?
Itong sa YouTube YouTube bitaw.
Utok pa na day.
Jumper Sniper.
Utok pa, girl.
May pa magkuan mo.
Uy, subscribe ninyo na, oy.
Among garo vlogger ko.
Sa vlogger?
Tanan.
Si?
Ito
May may nga? Ana?
Oh.
Ah, may day na makukuhan siya.
Pau, pag...
Pag ora mo ko mga nagkuan kay kampo pa nga dagtan ng mga trabaho nako dayon kuan ba pag mga six hours mana ba one thousand subscriber.
Ikaw, Hol?
Susweldo na na cool.
Wala pa, monetize pa ka. Pag monetize nimo mo, ma-monetize ka makakuha ka sa four thousand watts hour.
Ah, pag oh. Oh.
Ma-monetize ka.
Oh, oh.
Ay rin ka magkuan og pera.
Pila po sweldo?
Depende sa imong vlog.
Depende og pilay
Ah?
Ug moabot moabot ka og palitan og udagan ka kay mga subscriber, then mga ka mga twenty, twenty mo kuan nya tulo ka bulan imong kuan mo income mo kanang ka.
viewer, subscriber, liker.
Oh, dugay na ka nag-vlog ko.
Ah, income mo dia apil mo.
Ha? Akong bata mo dugay na kuan na iha five thousand oh hapit na six thousand.
Stop it, stop it,
Mo sweldo.
Wala gani ka nang nakita ka ng Jumper Sniper na sige ka sa tao sa tuwa sa kuan kanang tuwa sa Batangas kanang tig kuan gani kada sahod gani palit na mga bugas mga kuan mga gani.
Sniper ko no. Japer Taga-asa ka.
Di palit ta og uling ila ati ganggang balik twenty.
Yan akong bayad ha.
Kada trabaho na ako.
Ano uling kinyohan? Ay, ana. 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 Ano uling kinyohan?
Ana day na kay makita
Wala kay ko.
Ana ko
<laughs>
Oy, wag kayo magtuban, oy.
magbabay ko mo. Kay makita ko diha.
Ako pa yung tuslok. <laughs>
Hindi.
Sinay na.
Pila na ko ano ni?
Ako'y bye-bye. Ako'y bye-bye siya.
Diya niya ra.
Hello.
Pamaguna ga video tingali.
Na video?
Hmm, video.
Ga video di ay. Ah, sad.
Palit ang kay kinana, Pau.
Naman yung as kay Mintas color white.
Uy, uy, oo. Wala, wala na yung uling palit ila. Luto naman niya tanan.
Tagay do oh.
Di ano?
Luto naman tanan.
Ano ma ano to pilan? Pinpadala ano?
Des, unsa nang mimes?
Kanto.
Ha? Unsa nang mimes?
Glenn, ay pau.
Memis? Mga kuwan. Mga katubong man mga maot ba, no?
Me, my jowa.
Mga kabro, sa diha sa kuan no sa Nasubo may may tinuoban saging.
Berto biya siya. Mga maot biya no? Katubang mga kuan.
Yan. Ila dito kay pahinggon pa man ang kuan, di man sila mga hilaw. Pahinggon pa na kanon.
Je, ano si Je? Je, kung gamay na daw.
Ayo ayo lubutang.
Okay, salamat mga kabro. Back to work.
Amutan ka ng sentral.
<laughs> Bye bye.
Babay ko no mo kay may mo inyo mga kuan iya kuan man dahil mo niya.
Makita na, makita niyo.
Fans.
<laughs> Fans good.
Kasi ko lang mo aw.
Ah, mga kabro, ba, mo, ba, balik kami sa trabaho ka mga kabro. Oh, mga maraming mga bulak dito, bro. Ito ang mga klase sa mga bulak dito sa Singaran. Yan. Yan. <laughs> Malapit sa uh, tinarbahoan namin sa kuan, uh, Singaran Elementary School. Bukas babalik na po sa trabaho kasi matapos na yung pininturahan namin. Okay mga kabro. Abangan sa buo na nga kuan pag uwi namin. Okay, maayong hapon mga kabro. Uh, umuwi na kami sa bahay. Ito na ang resulta sa <laughs> aming kuan mga kabro.
Go, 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 go. Sa mong mama.
Lahat. Yan. Then sa kabila, yan ang tape. Then tapos sa kabila, yan ang makikita ninyo. Ah, yan.
Ah, oh. Thanks for coming. Yan. <laughs> Yan. Yan ang buo ng trabaho ko. Pininturahan na namin lahat din. Tapos ito na. Ah, salamat mga kabro. Uli na mi. Uwi na kami, uwi na kami. Bye bye. Sa sunod na vlog na laing eksena sa pagtrabaho. Go. Let's go.